Mga kachismis, grabe, parang pelikula ang kwento ng pag-iibigan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Isang napakabigat na balita ang lumabas kamakailan lang, si Alden Richards daw ang sumagot sa lahat ng gastusin sa kanilang kasal. Aba, hindi lang ito simpleng gesture ng pagmamahal, kundi isang matapang na pahayag ng kanyang pagiging responsable bilang magiging asawa ni Kathryn. Pero teka, paano nga ba nagsimula ang usapang ito? Ano ang naging reaksyon ni Kathryn? Totoo nga bang si Alden ang nagbayad ng lahat? At higit sa lahat, ano ang ibig sabihin nito para sa kanilang relasyon? Tara, samahan ninyo akong himayin ang lahat ng detalye sa mainit na usapang ito. Mismong si Kathryn Bernardo na ang nagsabi, malaki ang pasasalamat niya kay Alden dahil sa pagiging napaka-responsableng partner. Hindi lang daw ito tungkol sa pagiging mapagmahal na kasintahan, kundi pati na rin sa pagtanggap ni Alden sa responsibilidad bilang magiging asawa. Ayon sa mga insider, buong gastos ng kasal, mula venue, catering, wedding attire, at iba pang major expenses, ay si Alden ang sumagot. Aba, hindi biro ang presyo ng isang high-profile celebrity wedding. Ang tanong ngayon, bakit kaya ganito kalaking sakripisyo ang ginawa ni Alden? Kung pagbabasehan natin ang tradisyon, karaniwan sa ating kultura na ang lalaki ang sumasagot sa dote o sa ilang bahagi ng kasal. Pero sa panahon ngayon, madalas na hati o may kontribusyon din ang babae. Pero bakit kaya pinili ni Alden na sagutin ang lahat? Isang pahayag mula kay Alden mismo ang nagsasabing, para sa akin, responsibilidad ng isang lalaki na tiyakin ang seguridad at kaginhawahan ng kanyang magiging asawa. Hindi ito tungkol sa pera, kundi sa pagpapakita ng tunay na malasakit at pagmamahal. Grabe! Kung ganyan ba naman ka-gentleman at karesponsable ang isang lalaki, sino ba naman ang hindi kikiligin? Pero ito pa ang mas nakakagulat, hindi raw ito inasahan ni Kathryn. Sa isang interview, naikwento ni Kathryn na hindi niya inaasahan ang naging desisyon ni Alden. Sa katunayan, handa siyang magbahagi sa gastusin ng kasal dahil para sa kanya, ang pagpapakasal ay hindi lang tungkol sa pera kundi sa partnership. Alam kong marami ang magtataka kung bakit si Alden ang sumagot sa lahat. Pero ito ang paraan niya ng pagpapakita ng pagmamahal at commitment. Hindi lang ako natuwa, kundi mas lalo akong humanga sa kanya. Sa totoo lang, bihira ang ganitong klase ng commitment sa modernong panahon. Kaya naman, maraming netizens ang sobrang na-touch at kinilig sa gesture na ito. Pero hindi lang yan ang sorpresa sa kanilang wedding preparations. Huwag kayong bibitaw dahil marami pa tayong mga impormasyon na nakalap tungkol sa wedding na ito nila Alden at Kathryn.
Mukhang meron na ring official statement si Daniel Padilla tungkol dito kaya aalamin natin yan maya-maya lang. Kung si Alden ang gumastos sa kasal, si Kathryn naman ang gumawa ng paraan para mapasaya si Alden sa pamamagitan ng isang espesyal na regalo, isang personalized wedding ring. Yes, tama ang narinig ninyo. Hindi lang ito basta ordinaryong singsing. Si Kathryn mismo ang nag-design ng wedding ring ni Alden. Ayon sa source, may espesyal na ukit ang singsing na ito, na may personal na kahulugan para sa kanilang dalawa. Hindi ito basta branded o mamahaling alahas lang, ito ay may sentimental na halaga na siguradong tatatak sa puso ni Alden habang buhay. Aba, hindi naman talaga matatawaran ang effort na ganito, di ba? Kung ako si Daniel Padilla, siguradong napakasakit at napakabigat sa dibdib ang ganitong sitwasyon. Isipin mo, halos isang dekada kayong magkasama ni Kathryn Bernardo, lahat ng milestones, lahat ng pinagdaanan, mga plano niyong magkasama sa hinaharap, tapos bigla na lang siyang ikakasal sa iba. Hindi madaling lunukin ang ganitong balita, lalo na kung malalim ang naging relasyon ninyo. Kahit pa sabihin nating naghiwalay na kayo ng maayos, hindi mo maiiwasan ang pakiramdam ng panghihinayang at sakit, lalo na kung iniisip mong ikaw dapat ang nasa lugar ni Alden Richards. Siguradong may halong lungkot, inggit, at marahil kahit konting galit o pagsisisi kung ano ang naging dahilan ng pagtatapos ng matagal ninyong relasyon. Pero sa kabilang banda, kung talagang mahal mo ang isang tao, gugustuhin mo ring maging masaya siya, kahit hindi na ikaw ang dahilan ng kasiyahan niya. Baka mahirap sa simula, pero marahil sa dulo, matutunan mo ring tanggapin na hindi ikaw ang itinadhana para sa kanya. Siguro, pipiliin ko na lang na ipagpatuloy ang buhay ko, ituon ang pansin sa sarili kong growth. At hanapin ang taong tunay na para sa akin. Pero hindi maikakaila na sa tuwing makikita mo ang updates tungkol sa kasal nila, may kirot pa rin sa puso, isang paalala ng what could have been, na hindi na kailanman magiging realidad. Marami ang nagtatanong, ang mga bagay na ito ba ay senyales ng isang forever na pagmamahalan? Mukhang oo. Kitang-kita ang respeto, tiwala, at pagpapahalaga nila sa isa't isa. Hindi lang ito basta pagpapakita ng yaman o pagbibigay ng regalo, ito ay tungkol sa kung paano nila pinapahalagahan ang isa't isa sa mga paraang hindi lang material na bagay ang pinag-uusapan. Sa totoo lang, hindi madalas na makakita tayo ng ganitong level ng pagmamahalan sa showbiz. Minsan, nauuwi sa intriga, pero sa kaso nina Alden at Kathryn, tila mas lalo pang tumibay ang kanilang pagsasama. Kaya naman hindi na nakapagtataka na marami sa kanilang fans ang mas excited sa kasal kaysa sa kahit anong teleserye o pelikula na kanilang nagawa. Siyempre, hindi mawawala ang reaksyon ng mga fans. Narito ang ilan sa mga pinakapopular na komento online, napakabait talaga ni Alden.
Hindi lang gwapo, responsible pa. Sana all. Kathryn is so lucky to have someone like Alden. Grabe, parang nasa fairy tale lang. Tunay na gentleman si Alden. Hindi lang puro salita, kundi gawa rin. Pero syempre, may mga bashers din na nagsasabing, baka daw ito ay publicity stunt lamang. May ilang nagsasabi na baka kaya ito ginawa ni Alden ay dahil may nais itong patunayan sa publiko. Pero teka, kung totoo man o hindi, ang mahalaga ay masaya silang dalawa, hindi ba? Sa huli, wala namang ibang makakapagsabi kung ano ang totoo kundi silang dalawa lang. Ayan mga kachismis, ano sa tingin ninyo? Totoo nga bang ang ginawang ito ni Alden ay isang patunay ng kanyang tunay na pagmamahal, o may iba pang dahilan sa likod nito? Ano ang masasabi ninyo sa regalo ni Kathryn para kay Alden? I-comment nyo na sa baba ang inyong thoughts at reactions. Ang kwento ng pag-ibig ni na Kathryn Bernardo, Alden Richards, at Daniel Padilla ay isang patunay na walang kasiguraduhan ang kahit gaano katagal o katibay ang isang relasyon, dahil sa dulo, ang mahalaga ay kung sino ang handang manatili at lumaban para sa iyo. Ipinapakita rin nito na ang tunay na pagmamahal ay hindi lang tungkol sa nakaraan kundi sa tamang tao na handang harapin ang hinaharap kasama mo. Minsan, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi ibig sabihin ay kayo ang itinadhana sa isa't isa. Kaya sa mga nanunood, ano ang masasabi nyo sa love story na ito? Sang-ayon ba kayo sa naging desisyon ni Kathryn? Sa tingin nyo, paano kaya nararamdaman ni Daniel ngayon? Ay comment nyo sa ibaba at mag-usap tayo. At syempre, kung gusto nyo pang ma-update sa mga ganitong klaseng mainit na balita, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Pindutin ang notification bell para wala kayong mamiss na chismis at update sa mundo ng showbiz. Hanggang sa susunod mga kachismis. Stay updated and stay entertained.